Ano ang layunin ng batas at mga regulasyon sa trapiko? Ano ang nararapat na asal kapag ikaw ay pinara ng traffic enforcer? Ano ang parusa kapag ikaw ay gumamit ng huwad na lisensya? Ilan lang yan sa mga katanungan na sasagutin natin sa video na ito. Kamusta at welcome back sa Simple Nhovz. Ito na po ang part two ng ating L T O Computerized Exam Reviewer Tagalog version. Handa na ba kayong pagbutihin ang inyong pag-aaral at masigurong pasado sa exam? Halina kayo at simulan na natin ang pag-review para sa mas ligtas at responsableng pagmamaneho.
Kapag ikaw ay nahuli, ilang araw ang palugit para iyong maayos ang iyong lisensya para maiwasan ang pagkasuspindi o pagkawalang bisa nito? A. Labing limang araw. B. Sampung araw. C. Tatlumpung araw. Ang tamang sagot ay letter A. Labing limang araw. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal lumiko pa kanan. B. Bawal lumiko pa kaliwa. C. Bawal ang U-turn. Ang tamang sagot ay letter C. Bawal ang U-turn. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Maaari lamang lumiko pa kaliwa. B. One way ang kalsada sa kaliwa. C. Labasan sa kaliwa. Ang tamang sagot ay letter A. Maaari lamang lumiko pa kaliwa. Ang layunin ng batas at mga regulasyon sa trapiko ay A. Makalikom ng pera para sa gobyerno. B. Makapagtatag ng maayos na daloy ng trapiko, mga sasakyan, mga tumatawid at mga parusa. C. Madisiplina ang mga traffic enforcers. Ang tamang sagot ay letter B. Makapagtatag ng maayos na daloy ng trapiko, mga sasakyan, mga tumatawid, at mga parusa. Ang motor vehicle ay sasakyan na A. Pinapatakbo ng makina. B. Tumatakbo ng malayo at sa trapiko. C. Tumatakbo gamit lamang ang lakas ng kalamnan tulad ng bisikleta. Ang tamang sagot ay letter A. Pinapatakbo ng makina. Ang lisensya ng isang driver na nahuli ng tatlong beses sa loob ng labing dalawang buwan ay maaaring bawiin o suspindihin ng direktor sa loob ng A. Hindi lalampas sa dalawang taon. B. Tatlong taon. C. Habang buhay. Ang tamang sagot ay letter A. Hindi lalampas sa dalawang taon. Maaari kang lumipat ng lane kung ikaw ay A. Nakapagbigay na ng tamang senyas at nasuri ang trapiko. B. Nakapagbigay na ng senyas. C. Nakapagsuri ng trapiko. Ang tamang sagot ay letter A. Nakapagbigay na ng tamang senyas at nasuri ang trapiko. Ano ang nararapat na asal kapag ikaw ay pinara ng traffic enforcer? A. Huwag pansinin ang traffic enforcer at bilisan ang patakbo palayo. B. Huminto at makipagtalo sa traffic enforcer. C. Isuko ang lisensya at ibang dokumento kung hingin ito. Ang tamang sagot ay letter C. Isuko ang lisensya at ibang dokumento kung hingin ito. Ang isang driver ay blank, pumarada o huminto sa gilid ng kalsada sa loob ng anim na metro ng isang crosswalk dahil binabawasan nito ang kakayahang makakita ng mga tumatawid sa ibang mga sasakyan.
A. Hindi dapat. B. Dapat. C. Maaaring. Ang tamang sagot ay letter A. Hindi dapat. Ang puting linyang putol-putol ay palatandaan na A. Maaaring lumusot sa pakaliwa o pakanan kung walang peligro. B. Ipinagbabawal ang paglusot sa kanan. C. Ipinagbabawal ang paglusot sa kaliwa. Ang tamang sagot ay letter A. Maaaring lumusot sa pakaliwa o pakanan kung walang peligro. Ang pagparada ay iligal kapag A. Sa loob ng dalawang metro ng isang fire hydrant o di kaya'y tatlong metro mula sa isang interseksyon. B. Sa loob ng apat na metro ng isang fire hydrant o di kaya'y anim na metro mula sa isang interseksyon. C. Sa loob ng limang metro ng isang fire hydrant o di kaya'y limang metro mula sa isang interseksyon. Ang tamang sagot ay letter B. Sa loob ng apat na metro ng isang fire hydrant o di kaya'y anim na metro mula sa isang interseksyon.
Ang paggamit ng huwad na lisensya ay pinagbabawal at may parusang A. tatlong libong pisong multa na may labing dalawang buwan na pagsuspindi ng lisensya. B. dalawang libong pisong multa. C. Hindi higit sa anim na buwan na pagkabilanggo. Ang tamang sagot ay letter A. tatlong libong pisong multa na may labing dalawang buwang pagsuspindi ng lisensya. Ang pinakamainam na gawin kapag liliko pakanan o pakaliwa habang bumabaybay sa highway ay A. Magbigay ng senyas ng iyong pakay habang lumiliko. B. Magbigay ng electrical o hand signal sa layong tatlumpung metro bago ka lumiko. C. Huwag nang magbigay ng senyas kung wala namang kasunod na sasakyan. Ang tamang sagot ay letter B. Magbigay ng electrical o hand signal sa layong tatlumpung metro bago ka lumiko. Kung plano mo na mag-overtake sa mabagal na sasakyan sa iyong unahan, ikaw ay dapat na A. Bumusina para malaman niya. B. Patay sindihin ang dimmer light ng dalawa hanggang tatlong beses para magbigay ng senyas na ikaw ay mag-overtake. C. Buksan ang hazard lights para malaman niya na ikaw ay mag-overtake. Ang tamang sagot ay letter B. Patay sindihin ang dimmer light ng dalawa hanggang tatlong beses para magbigay ng senyas na ikaw ay mag-overtake. Kailan ka maaaring lumabas sa aspaltado na kalsada para mag-overtake sa isa pang sasakyan? A. Kung may emergency. B. Hindi kailanman. C. Kapag nais mong unahan ang trapiko. Ang tamang sagot ay letter B. Hindi kailanman. Dapat mong simulan ang pagliko pakanan sa A. Lane na pinakamalapit sa gitna ng kalsada. B. Lane na pinakamalapit sa bangketa sa kanan. C. Parehong lane ng mga liliko pakaliwa. Ang tamang sagot ay letter B. Lane na pinakamalapit sa bangketa sa kanan. Ang sasakyan ay nakaparada kung A. Nakatigil ng matagal at nagsasakay ng pasahero. B. Nakatigil ng matagal at nagbababa ng pasahero. C. Nakatigil ng matagal at patay ang makina. Ang tamang sagot ay letter C. Nakatigil ng matagal at patay ang makina. Ang mga aksidente sa kalsada ay maiiwasan at mabawasan kung ang driver A. Ay listo sa mga traffic signs na nakalagay sa mga partikular na lugar.
B. Iinom ng kape bago magmaneho. C. Maingat at mabagal magmaneho. Ang tamang sagot ay letter A, ay listo sa mga traffic signs na nakalagay sa mga partikular na lugar. Kung ang driver ay nasa ilalim ng paggagamot, dapat niyang A. Uminom ng kape bago magmaneho. B. Kumonsulta sa isang doktor tungkol sa mga epekto bago magmaneho. C. Magpahinga muna bago magmaneho. Ang tamang sagot ay letter B. Kumonsulta sa isang doktor tungkol sa mga epekto bago magmaneho. Ang palugit para sa pag-renew ng rehistro ng sasakyan ay A. Alinsunod sa gusto ng operator. B. Sa katapusan ng taon. C. Sa huling araw ng buwan na may pasok na katumbas ng huling numero ng plaka ng sasakyan. Ang tamang sagot ay letter C. Sa huling araw ng buwan na may pasok na katumbas ng huling numero ng plaka ng sasakyan. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Doble ang kurbadang delikado na pakanan at pakaliwa sa unahan. B. Doble ang kurbadang delikado sa kanan. C. Doble ang kurbadang delikado sa unahan. Ang tamang sagot ay letter A. Doble ang kurbadang delikado na pakanan at pakaliwa sa unahan. Ang lisensya na ibinigay sa isang driver ay dapat pahintulutan siyang magpatakbo. A. Tanging mga sasakyan na maaari niyang imaneho. B. Mga klase lamang ng one to three na sasakyan. C. Tanging ang sasakyan lamang ang tinutukoy sa lisensya. Ang tamang sagot ay letter C. Tanging ang sasakyan lamang ang tinutukoy sa lisensya. Ang pinakaligtas na alituntunin kahit ikaw ang may karapatan sa daan ay A. Huwag ipilit ang karapatan. B. Bumusina. C. Laging ipilit ang karapatan. Ang tamang sagot ay letter A. Huwag ipilit ang karapatan. Ang pagtapon ng kahit anong basura sa bintana ng iyong sasakyan ay A. Ipinagbabawal sa lahat ng oras. B. Ipinagbabawal lamang sa probinsya. C. Ipinagbabawal lamang sa syudad. Ang tamang sagot ay letter A. Ipinagbabawal sa lahat ng oras. Ang palatandaan na ito ay indikasyon na A. Maaaring magpatakbo ng lagpas sa thirty kilometer per hour. B. Limitahan ang bilis sa thirty kilometer per hour. C. Ang distansya ng susunod na bayan ay thirty kilometer per hour. Ang tamang sagot ay letter B. Limitahan ang bilis sa thirty kilometer per hour. Ang busina ay ginagamit upang A. Makalikha ng ingay. B. Iparinig na maganda ang tunog ng busina. C. Makapagbigay babala ng kaligtasan o pag-iingat. Ang tamang sagot ay letter C. Makapagbigay babala ng kaligtasan o pag-iingat. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Daang tren. B. School zone. C. Hospital zone. Ang tamang sagot ay letter B. School zone. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Matarik ang kalsada. B. Madulas ang kalsada. C. Bakubakong kalsada. Ang tamang sagot ay letter C. Bakubakong kalsada. Ang isang ligtas na bilis upang himukin ang iyong sasakyan sa ilalim ng masamang kondisyon ay nakasalalay sa A. Otorisadong speed limit. B. Estilo ng iyong pagmamaniho. C. Uri ng sasakyan. Ang tamang sagot ay letter A. Otorisadong speed limit. Kung paparada sa pataas na kalsada, dapat mong pihitin ang gulong paharap sa A. Gilid ng kalye. B. Kabilang bahagi ng kalye. C. Gitna ng kalye. Ang tamang sagot ay letter A. Gilid ng kalye. Salamat sa panonood mga Lods. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe para hindi mahuli sa susunod na mga bahagi ng ating reviewer. Tandaan na ang tagumpay sa L T O exam ay nasa sipag at tiyaga sa pag-aaral. Kita-kits sa susunod na video mga Lods.